Yun, good morning mga kascoopy. So ngayon ay papasok na ako sa ano, trabaho. Maulan na Lunes, kanina pa tumaulan, no? Madaling araw. So yung daanan, no, medyo nag-umpisa nang mag ano, taas ang tubig. Yun, pasok na kayo sa trabaho, pasok na. Iwan lang yung motor dahil ano, maulan. Malapit lang naman. So, so yan, dito na ako sa loob. Lapit lang. Mga ilang hakbang lang. Lapit. Wala tayo ng payong panigurado dahil maulan. So, ayan. No. Dito na ako sa aking trabaho.
Hi! Good morning!
<laughs>
Good morning! Batian wag naong ani oy, wa pa may.
Hi, Love.
Wa. Batian wag naong ani oy. Wa pa may kapangkuan, wa pa may pagwapa.
Naunsa naman tani guys? Happy happy birthday, Ate Pang.
Uy, ito na.
Guys, sa mauwanon nga kabuntagon. Hi guys,
Mao
Birth adlaw adlaw karon ni Mama Mary.
Mama Mary, ayun.
Adlaw sa atong
welcome to my vlog.
Araw ngayon ni ano ni Mama Mary.
inahan.
Hindi kami makapunta si Mala dahil ano, may pasok kami tsaka maulan.
Maulan na kabuntagon.
Oh, oo.
Ulit
So ayun, pasok na ako mga kascoopy.
Naaman.
Bye-bye.
Buyers, para na to ano.
So ayun mga kascoopy, dito muna tayo ngayon sa ano, sa simbahan ng Guadalupe dahil ano, ah, birthday ni Mama Mary. So nagsindi muna kami mga kascoopy.